Nangangadsab na po sila. Nangangain na po ang aking alagang uh, hayop, kalabaw. Yan. Kakain na po sila. Mainit po mamaya, di ko alam kung po sa patutungin yan. Pero may tubig naman po dito. Ayan. Pag natabunan naman na po yan ng putik ay di naman na po yan maiinitan. Ayan. Yan po mga guys, tibay na pong mangain. Mamaya panit na po yan. Maghapon po yan, punit. Panit, wala na kahit di na po yung ulahin dyan. Busog na yan dyan. Tapos pag wala na po damo dito, iuwi po yan doon. Binibitawan ko lang po yan mga guys. Bitaw lang yan doon. Dalawa na yan. Ngayon ko lang po itinali at ang kapal ng damo na dito sa Danao. Minsan-minsan kasi tinatali na rin. Bibisitahin ko lang po mamaya yan. Baka po mabilad po yan. Mga guys, mabilad ang aking alagang hayop. Pero kahit paano may tubig-tubig naman dito. Hindi naman nawawala ng tubig. Diyan eh. Magagawa na lang po yan dyan ng tumugan. Yan.